A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, trenta ka na huy. Heto na nga pala yung karugtong ng video na aking in-upload na karaan. Second day na nga pala namin to sa Lucky Beach Resort, Mariveles, Bataan. Kakagising nga lang namin at halata naman na tinanghali na ang mga kumare niyong expired, ari ah. Paggising na paggising ko nga, agad-agad akong lumabas para masilayan ang kagandahan ng paligid kahit may muta-muta pa nga yan. Talaga namang nakaka-relax yung mga puno ng nyog. Nagkaroon talaga ako ng peace of mind sa lugar na to. Parang ang layo-layo ko nga sa masasamang tao. Charis, nandyan lang pala sa paligid. Hala, hindi, kumare mo yun. Nag-almusal na nga lang kami ng mabilis dahil paparating na nga yung bangka na susundo sa amin. At dadalhin nga kami sa Five Fingers at sa Rock Formation. Bali kasama na nga pala yun sa package. Second day nga namin pinili na dalhin kami sa Five Fingers dahil nung first day nga namin ay sobra naman yung pagkapagod namin. Kaya nga mas pinili muna naming magpahinga. O di ba gustong magsigala pero sa biyahe pa lamang pagod na. Kagaling. Mas okay nga rin yung ganito para diretso uwi na nga kami tapos doon na lang kami magbabanlaw sa pagsasakyan namin ng tricycle. At sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Lucky Beach Resort Mariveles, Bataan. Sobrang ganda mo. Sobra akong nakapagpahinga kahit walang kuryente. Marami pa nga raw resort dito sa Bataan ang sobrang gaganda pero na-amaze talaga ako dito sa Lucky Beach dahil first time ko nga lamang magpunta dito sa Bataan. Isa na nga ang Bataan sa aking babalikan pag yumaman ako. Charis. At muli na naman kaming pinagbigyan ng panahon dahil sobrang init nga ngayon. At may mga nakikita nga akong mga tumatalon-talon na isda sa gitna ng dagat. Patunay lamang na napakayaman pa ng dagat dito sa Bataan. Eto na nga pala yung sinasabi nilang Five Fingers. Bakit kaya tinawag na Five Fingers ini? Ang akala nga namin dito ay kuweba tapos papasok kami sa loob. Hindi pala. Diyan lamang pala kami sa gilid niyan. Kahit nga yung mga gilid-gilid ng batuhan dito ay punong-puno pa rin ng sisi. Kaya masakit nga sa paa, kailangan talaga nakatsinelas ka. Sobrang linaw at ang lamig nga ng tubig dito na akala mo nga ay mababaw lamang pero ang lalim pala. twenty feet nga raw iyan. Sinubukan ko ngang abutin yung buhangin sa ilalim dahil parang ang babaw lang niya pero hindi talaga kaya. Tapos yung tubig dito parang inaangat ka pa itaas kaya hindi mo talaga maaabot yung ilalim. Sabi nga nila Kuya Bangkero, tumalon nga raw kami doon sa taas na iyon. Ay ikaw na lamang kuya, baka pag kami ay tumalon dyan, hubo na kami pag-ahon. Kataas niyan tapos nakaswimsuit pa kami. Eto nga lang ang naglakas loob tumalon sa amin, ang aking kumparing expired. Pero kalahati nga lang ang kinaya, hindi niya kaya dun sa sobrang taas. Wari ko'y medyo masakit-sakit yan sa katawan kung nagkamali ka ng talon. At eto ngang natira naming alak ay hindi na namin tumabitbit pa uwi, kaya habang nandito pa nga kami sa bangka ay nilalaklak na namin to. Oo, walang patawad itong kumare kong expired kahit saan pa kami nakasakay, sa van, sa bus, sa tricycle, basta may alak at tubig kahit matapon-tapon na iyan sa sobrang alog ng sasakyan. Malamnan lang ng alak ang aming tiyan ay ayos na ayos sa kanya yan. Dinala nga rin pala kami dito sa Rock Formation ba ere?
Sobrang daming sea urchin dito. First time ko nga lamang makakita niyan. Lumalakad din pala yung mga yan. Tapos ginugupit nga lang nila yung mga tusok-tusok na yan. Tapos pwede mo nang buksan at kainin. Ang sabi pa nga nila kuya dito, minsan kapag may dinadala silang guest dito ay hindi nga raw kumakain ng ganito. Pero dahil P G nga itong mga kumari kong expired, nadamay lamang ako dito. Eh syempre hindi namin papalampasin ang pagkakataon na to. Laman tiyan din to tsaka experience baga. Dahil first time ko nga lang makakatikim ng ganito. Sobrang payat pa nga raw na itong mga nakuha nila. Yung mga napapanood ko nga na kumakain nito ay sarap na sarap sila. Binababad nga raw to sa suka, pero dahil nga wala kaming suka at kalamansi nga lang, sa kalamansi na nga lang namin binabad.
Oh, mare, nigaw mo pa ako ah.
Silosa ka naman.
Dali! Malansa yan pero goods yan.
Ah, gigil ka na.
Mm. Malansa lang siya pero goods naman. Oh, go.
Ano lang?
Mm. Mm. Okay lang, di ba? Okay lang yan. At least na-experience nyo.
Pre, may fries ka dyan, pre.
Alam mo, yung sisig nga kinakain natin kahapon eh.
Suka dapat kasi kalamansi lang meron.
Actually, wala bang fries sa burger dyan?
May bato pa dyan, ma'am.
Tignan nyo naman etong kumpare kong expired, inulam pa talaga sa kanin, hindi naman halatang gutom siya eh no. Shout out nga pala kalakuyang bangkero na sobrang babait at balak pa kaming ihatid pa uwi gamit nga yung bangka, dadaan daw sa EDSA, aba naman. Nandito na nga pala kami sa pagsasakyan namin pa uwi. Dito na nga lang din kami magbabanlaw at twenty pesos nga pala ang banlaw dito bawat isa. Sobrang tirik pa nga rin ang araw dito pero mas minabuti na nga namin magbiyahe pa uwi para hindi nga kami masyadong gabihin sa biyahe. Mag-aalas tres pa nga lang neto. Sumakay nga lang kami ng tricycle papunta dito sa terminal ng mga bus. Biyaheng Cubao nga ang aming sasakyan. Medyo mahaba-haba nga rin yung biyahe, mga five hours. Kaya nga naghanap muna kami ng makakain. May mga iilan-ilan namang nagtitinda dito ng mga pagkain. Kung ano-ano na nga lang ang pinagbibili namin. Siomai, siopaw, fried noodles, ice cream. At ayun nga lang muna for today's video. Hanggang sa muli, Mariveles Bataan.